Ang ingay niya. Naghahanap na siya ng friend. Tignan niya, ah. Ang sigla-sigla na niya. Oh. Akala talaga ni Asis hindi magsusurvive. Kasi lantang-lanta kaninang umaga. Kaya pinaarawan namin. Ngayon, tingnan niyo, ang sigla-sigla na niya, oh. Oh, natalon-talon na. Make it fast. Where's Ducky? Why like this, Ducky? Where did you get that one? That's not the right key. On the table. Why you are throwing it like that?
I don't know.
Idadalhin na natin siya kasama nung mga ano, kapatid niya. Kasi ang ingay niya eh. Gusto na niyang lumabas. Ah. Ah, oh yan, nagugutom ka. Eh, may pagkain ka naman sa loob. Ah. Halika. Ni, nasaan ang pagkain mo? Ni, natapon. May pagkain ka, ah. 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 Kain, kain. May pagkain ka, ah. No, no, no. Hold nicely. Ayay! Asher!
You have blood? Gimme.
It will die, ah.
Gimme.
You hold properly.
Okay.
Hold. Don't squish him, ha? Gently. Hold. Gently. Come here. Si Tonton iyak, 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 iyak. Dinala ko dito, tumigil. Tuwang-tuwa siya sa mga ano. Tuwang-tuwa siya sa mga chicks. Chicks. Tuwang-tuwa siya sa manok. Abay, may dala si Asis na ano, onions na pangtanim. Kaya itatanim natin doon katabi ng garlic at ng pechay. Since hindi naman tumubo yung tinanim ko na radish. So dito na lang natin itatanim. Walang radish na tumubo. Tanggalan lang natin to, mga to. Yan, para malinisan. Ay nako, si Asher, tinanggal yung kamote ko. Ay. Dito yun, eh, oh. Kailangan malinisan ng konti.
Pwede rin tayo magtanim dito ng onion. Kasi malaki naman dito. Ayan na yung carrots pala, oh. Ay, ayan na. Yung carrots natin. So, dito tayo magtatanim ng ating onions. Asher, go there, Asher. Go there. Dito. Ayan. Hanggang dito kasi ayan na yung garlic. Ayan. Itatabi natin. Bubungkalin natin to. Pagdating eh, galing parsa eh. May dala. O di, tanim natin, sayang. Since yung garlic natin hindi naman tumubo. Eh, ay, garlic. Yung ating radish. Di, onion na lang. Madami din kasi. Tignan nyo. Oh. Madami din. Siguro, tigdalawa, ganyan. Para may partner. Magko-cultivate muna ako ng lupa. So, ayan na guys. Pinagpawisan ako. Ay! Nagtanim lang ng onion. Onion, garlic. O, di ba magkatabi na sila? Pinagpawisan naman ako.
Kaya lang sabi ni Ama, malalim daw yung tanim ko. Dapat ganito daw. Sabi niya, kaya ang tanim ko, ganyan talagang sinagad ko ba? Para siguradong mabuhay ba? Sabi ko, hayaan mo na, Ama. Mabubuhay na yan. Kahit masyadong, ano, halos, ayan ah, malalim, di ba? Sabi niya, dapat ganito daw. Kung saan nasan lang yung ugat, yun lang ang itanim. Okay na yan. Tapos na. O, di ba? Garlic, onion, pechay. Oh. Pwede na akong mag-transfer nga dito, yo. Itong mga to, medyo malalaki na, oh. Kailangan matanggal yung medyo malalaki para yung mga nasa ilalim na maliliit, lumaki din sila, oh. Ayan. Oh, may onion na tayo. Ah. So, ayan, pahinga-pahinga ako at kasama ko si Tonton eh, naglalaro. So, sa mga nagtatanong pala guys, may mga nagtatanong pa rin kasi sa akin kasi nga kung may balak ba daw kaming umuwi ng Pilipinas at doon na rin tumira. Kasi sabi nila si Weng nasa Pilipinas na. Si Weng, si Jenaline nasa Pilipinas na. Si Rixie na taga Hitoda nasa Pilipinas na din. Bali, itong tanong na to guys, nasagot ko na to eh. Nasagot ko na noon-noon pa na kung uuwi man kami ng Pilipinas, bakasyon lang kami guys. Pero kung uwi kami ng Pilipinas para doon na pumirme or doon mag for good, hindi. Kasi sa totoo lang, pag iniisip ko yung buhay namin sa Pilipinas, pag umuwi ako, back to zero ako, walang-wala ako doon. At saka, hindi talaga namin kayang mag-survive doon. At kung kami lang naman ng mga bata uuwi doon, hindi din. Kasi, ang hirap eh. Kumbaga nandito yung buhay namin, mas madali kaming makasurvive dito. Kasi kung ang aasahan ko lang ay yung, kung uwi ako ng Pilipinas, tapos ang aasahan ko lang yung sahod ko lang sa YouTube, hindi kami magsusurvive doon. Kasi sumasahod ako sa YouTube 25,000 pesos, 30,000 pesos. Depende, hindi kasi pare-pareho. Pero ganun yung sahod ko sa YouTube, guys. Pero kung inaasahan namin, tapos may dalawang bata ako, wala. Kasi si Asis, hindi rin gusto ni Asis umuwi ng Pilipinas para magbakasyon, pero pag sabihin mo na tumira doon, ayaw din niya. Kasi ang iniisip niya, nandito yung lupa niya, mas madali siyang makahanap ng trabaho dito. Kasi pag inuwi ko si Asis, hindi makakahanap ng trabaho doon, mahihirapan siya. Unang-una, pag sabihin mo na,
Mommy, can I have a
Lalo kapag sabihin nyo na mag-drive din siya. Dito nakapasa siya sa driving test kasi nga ang exam dito Nepali. Pagdating sa Pilipinas, ang driving test sa atin English, hindi siya papasa doon. Kasi unang-una, hindi marunong magbasa si Asis ng English. So, mahirapan siya maghanap ng trabaho sa atin. Samantalang dito, meron kaming tuktok, kumikita yung tuktok namin kahit papano, nasusustentuhan niya yung pang-araw-araw namin. Kaya para sa akin, parang mas magaan, parang mas kaya naming mag-survive dito kaysa sa Pilipinas. Kung sabihin nyo naman na kami lang ng mga bata mag-for good, hindi din. Ayaw kong mahiwalay ang mga anak ko sa tatay. Ang sagot ko guys, hindi. Kaya yung mga nagtatanong, uulitin ko, hindi po kami uwi ng Pilipinas para mag-for good doon. Uuwi man kami para magbakasyon lang. At sana dumating yung panahon <laughs> na makauwi kami at makapagbakasyon kasama ang mga bata. Siyempre, gusto din naman makita ng papa ko yung mga apo niya, mga pamangkin ko, sina ate, gusto din naman nilang makita ang mga anak ko. Kaya uuwi man kami doon para magbakasyon at sana, sana dumating talaga yung tamang time. Pag-pray natin kasi talagang nag-iipon talaga ako ng pamasahe namin pauwi ng Pilipinas. <laughs> Ipon-ipon. Kaya medyo tipid-tipid kami ngayon kasi halos hindi ko ginagalaw kung magkano man yung sinasahod ko sa YouTube. Kasi malaki guys eh. Apat kami, ako, dalawang bata. Kung nag 1 year, pag si Tonton nag 1 year old, bali halos buo na rin ang pamasahe niya kasi. Kaya medyo malaki, laki, as in malaki-laking pera talagang kakailanganin namin para makauwi kami ng Pilipinas. At syempre, hindi naman kami pwedeng umuwi ng Pilipinas na wala kaming kapera-pera na pamasahe lang namin. Ano kakainin namin doon? Hindi naman ako pwedeng dumepende lang sa papa ko kasi unang-una walang trabaho ang papa ko. Bali binibigyan lang siya ng allowance ng kuya ko every month, yung binibigay ng kapatid ko. Basta yung mga ipinapadala, doon lang din naman siya kumukuha. Tapos, hindi naman ako pwedeng dumepende sa kuya ko kasi may sariling pamilya ang kuya ko, di ba? So, kapag umuwi kami ng Pilipinas, kailangan meron din akong pera na pangkain namin. Siyempre, gusto ko din naman ipasyal ang mga anak ko kung saan. So, kailangan talaga ng malaking pera, <laughs> guys. Sabi ko nga kay Asis, siguro 5 lakhs, 500,000 rupees, kasama ng pamasahe namin at yung magiging allowance namin ng isang buwan kung sakaling makakauwi kami. Ganun kalaking pera ang kakailanganin ko para makauwi kami at makapagbakasyon.
So, ngayon, ipon-ipon, wala pa, kulang pa. <laughs> Hindi pa kasya. Hindi pa kasya yung perang ipon natin para ipang-uwi. So, kailangan pa nating mag-ipon, ipon, ipon. At sana talaga, inshallah, in God's grace, dumating yung panahon na maipon ko kung magkano yung tinatarget namin para makauwi kami ng Pinas. So, yun guys. Ang dami kasi, kayo, sabi kasi, kailan kayo uwi ng Pilipinas? Kasi si Weng nasa Pilipinas na, si Jen nasa Pilipinas na, ganun kasi. Eh, wala. Mas magaan ang buhay namin dito kaysa kapag umuwi kami ng Pilipinas. Alam ko kasi alam ko ang buhay sa Pilipinas, guys. Dito may lupa kami, tanim-tanim, kahit papano makatipid-tipid. Pero pag uwi sa Pilipinas, as in wala, back to zero. As in, ang hirap ng buhay, lalo sa Laguna, wala kang lupa na mapagtamnan or kahit na ano. Mahirap. So, depende kasi yan guys sa sitwasyon. Depende kasi sa sitwasyon talaga. Kami mga Pilipina dito sa Sichuan, kahit papano okay naman ang buhay namin. Kumpara sa mga ibang Pilipina kasi na mas pinili nila umuwi ng Pilipinas. Depende kasi talaga sa sitwasyon, guys. Kaya yun yung sagot ko. <laughs> So, yun lang. <clears throat> Yun lang yung ating video for today. Tonton eh? Ha? Thank you, thank you, thank you again for watching, everyone, and see you in our next vlog. Bye-bye and God bless us all.